Buksan ko na ito ng... Ito po yung mga pusa, ang lalaki, ang tataba. At ito po, ito po siyang may alaga, sila mag-asawa. Ayan po mga pusa, ang lalaki.
Tataba.
At ang tataba, at ang mga, may mga pangalan. Sasabihin po ng anak ko kung anong pangalan. Anong pangalan niyan, James?
Ito yung pinakauna namin, si Aegon.
Eh, Egon. Egon daw pangalan.
Oh, anak to nung, ano, nung pusa nila tatay, nila Mang Lolong.
Oo.
So, ito yung pinakapanganay namin.
Tapos,
Tapos,
alin pa? Yan yung itim. Anong,
ito, ito na nga, ito si Apay.
si Apay. Apay daw pangalan.
May kamukha to. So, bakit Apay? Kasi Sapphire. May kambal kasi to, pangalan ko sa ano nila, Ruby Sapphire. Galing sa Pokemon.
Ay, ganon.
Oo, yung isa, Ruby, kaya naging Ubi. Nasaan na si Ubi?
Hmm.
Hindi ko makita eh. Ito si Ubi. Ito si Ubi, oh. Ang bibi.
Ayan, si Obi daw, Obi.
Ito yung pinaka makulit namin pusa. Sobrang kulit. Ang baho-baho pa.
Pero mga, pero mga bababait, kinakarga-karga lang nila yan.
Mm. Lahat yan kapon.
Hmm. Sige. Alin pa yan? Ito yung malaking ito na parang buntis. Ano yan? Buntis ba yan o lalaki yan?
<laughs> Hindi siya buntis. Sobrang taba niya lang talaga. <laughs> Anak to ni Aegon. Pangalan niya Bigon.
Ay, bacon.
Mm-mm.
Pero babae ba o lalaki?
Babae na kapon.
Babae. Lahat kasi yan, hindi naman nakakatakot ikaw na kasi lahat yan may turok. O yung isa na to, ito.
Ito.
Yan.
Ito masungit ko eh. Kasi takot siya eh.
Hmm.
Natatakot siya. Pero ito si Tri. Kasi tri-colored. So, but, uh, isa lang mata niya.
Try.
Dalawa silang isa lang mata na anak din ni Aegon.
Hmm.
Uh, hindi pa ito nakaka-move on hanggang ngayon. Takot pa rin sa bago niyang bahay. Oh. Ngayaw nang ngayaw.
Oo.
Ayan.
Tapos, ilan na ba?
Hindi na ano eh. Pero basta madami yan eh. Yung isa na doon nagtatago.
Yun pa. Yun, si ano.
Yan si Light. Mahiyain.
Yun, yun daw, si Light.
Yan.
Yun.
Nakalatatay dati yan.
Yung palahuli ng mga ipis yan.
Mm-hmm.
Hmm.
Ito yung isang bulag na anak din ni Aegon.
Oh, bulag.
Si Ari yan, Ari.
Ano Ali. Ali daw pangalan.
Ito, yung pangalawa na, ay pangatlo namin na naampon. Si Arya.
Ayun yung pangatlong amon, si Arya daw.
Mm, Arya.
Arya pangalan. Lahat yan may mga pangalan. Oh, hindi ubos na. Tapos na lahat.
Mabait. Yung isa na doon nagtatago eh, ayun oh.
Ay, doon yung isa pa pala.
Yan yung pinaka, ano, mahiyain.
Hindi. Doon. Yun, hindi, hindi na natin maano. Anong pangalan nun?
Si Rob.
Ay, si Rob.
Yan yung kumalmot ng mata ko.
Ayun. Okay. Saka ito, sila malalaki.
<laughs> Yan.
Matataba. At hindi naman, hindi naman nakakatakot kasi alang ala, alagang alaga nila yan mag-asawa.
Alagang alaga.
Sila po yung mahilig maglaga.
Ah, ito, si Ubi Ubi. Si Ubi Ubi.
Tapos, sila, mga pusa, eh, mga ano yan, may mga turok yan sa mga anti-rabies, ginastusan nila yan. At sila marami, pero marami sila, pero hindi na sila makapagparami gawa ng may mga ano na yan, may yung kinapon na yung mga lalaki at yung babae kapon din, kumbaga sa tao yung babae, like it na, kaya hindi na yan, hindi na yan mga anak.
Mga
Ayan. Kaya ngayon ko lang in-update sa inyo kasi halos kahapon lang po dumating yung pusa, kahapon lang nilipat at yung kulungan na ginawa nung isang araw pa na natapos. Kaya ngayon ko lang in-update sa inyo. Ayan. Tingnan mo. Kailan lang natin to, kailan ba natin ginawa to? Martes or Merkules. Tapos eh, kahapon lang dinala dito yung mga pusa. At ngayon ko lang in-update sa inyo. At yun. Hanggang dito na lamang ang ating video. Sana ay mapanood nyo. At huwag kalimutan mag-follow, like, share, and subscribe. Maraming salamat!